Yan guys. Gagawa tayo ng gardenia. Guys, eh, hinalo ko na dito yung sugar, asin, instant yeast. Yan. Tayo mo lang malusaw lahat. Guys, nilagay ko na rin yung oil. Ito na guys. Pahingayin lang natin ng isang oras. Napagod yan, kaiikot eh. Guys, umalsa na siya guys. Ito na guys. Nahulma na natin guys. Pahinga na natin ng mga thirty minutes tapos sasalang na natin yan. Yan guys. Uh, siguro lutuin natin ng mga twenty minutes.
Your clothes like tiny time bombs waiting to poison the air you breathe. If you have plastic bags, seal those contaminated.
I like it. Ay, tanggal yung puyat eh. Uh, yeah, it was quite a trip.
Ayan na guys. Luto na yan guys.
Oh, medyo back to back. Pero baka daw dalhin ni Will sa Europe.
Guys, ito na guys. Ayan guys.
Pero wala pang visa, so tsaka na daw. <laughs>